Palis na yung motor. Okay. Tapos nabirik niya na bangga niya yung ano, poste tapos bumangga sa motor. Ayun. Domino. Ayun, bangga rin. tulad yung bangga ay tama oh -oh. shit dere derecho yung motor eh oh. ganun nangyari naman tumigil yung motor kasi may tatawid na sa sasakyan yung isang motor dere derecho di nakapagpreno ayun salto